Guys, good afternoon. Papakita ko lang sa inyo ang aking kauna-unahang namungang puno ng lansones. Ito siya. Sana hindi siya kainin ng mga squirrel. Yan siya. Kasi yung nauna-unang prutas, nauna ng bunga, kinain. Pero, ayan siya, oh. Ayan. Ayan ang bunga niya. Yung nauna, mga dalawang ano lang naman yun. Dalawang buwig. Kinain agad ng squirrel. Ito, nag-start na siyang mahinog. Kaya sabi ko, huwag silang papakain. <laughs> Ay, my first time na magpabunga ng puno ng lansones. Ano lang yan, hindi ko naman siya tinanim. Kusa lang siyang nabuhay. Tapos, ayun, dinilig-diligan ko. Ayan na, may bunga na siya. Puno ng lansones. Ayan, ayan, may pumapatak. Ayan. Ayan siya. So, yun lang guys. Maraming salamat. Thank you for watching.